Wik wik, wak-wak, wakiwa.
Few inches later.
Ang ginawa natin mga kawakiwak ay celphone stand booster, no? Gumamit tayo ng niyog na isa lang din ang mata. Ayan. Kikita nyo po. May isang mata, tsaka may isang bunganga. Ayun. Maganda to. Dahil sa medyo kakaiba din, mga kawakiwak.
Nilagay natin na pandikit. Yan, gumamit tayo ng glue gun. Yan. Ito yung gamitin natin pang pakintab mga kawakiwak. Ito ay papakintab ng motor ko. Gamitin ko na rin dito para almost 15 years na ito mga kawakiwak. Antik na rin. Kung makikita nyo mga kawakiwak, parang hindi siya makintab, diba? Patuyuin muna natin yan mga kawakiwak bago natin pakintabin. Yan. So almost done na yan. Gawa na lang tayo ng sarili nating design mga kawakiwak na celphone stand booster. May stand na tayo, may booster pa. Tuyo-tuyuin muna natin yan mga kawakiwak. Maya-maya lang ng konti, pakikintabin na natin. Kintabin na natin mga kawakiwak.
Ano mga kawakiwak, eh, lagyan natin. So, testing natin kung obra yung ating ginawa mga kawakiwak. Ayan. Tingnan nyo ha kung gaano ka, anong pinagkaiba sa tunog nito. Ayan.
Ayan po yung ating namin na napakaganda.
Ayan, ganun siya ka hina mga kawakiwak. Ilagay natin ha. Pakinggan nyo. Ang hina niya, di ba? Pero pagka nilagay natin siya, ayan o.
Shoutout po sa lahat ng mga taga
At ang ganda ng tunog.
Shoutout din kay Alex the Explorer. Shoutout din po kay ng napakasaganang biyaya at magandang kapalaran.